Para sa ating headlines. Bagong dako ng pagsamba ng Iglesia ni Cristo matatagpuan sa Barangay Maamot ng San Jose, Tarlac. Pagbabautismo at Welcome Kapatid Ko Program idinaos sa Angeles City, Pampanga. At mula sa ibayong dagat, pamamahagi ng Pasugo Magazines isinagawa ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa iba't ibang lugar sa Macao. Ang lahat ng yan dito sa Ibalita Ang Pagliligtas. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si kapatid na Felix Rodas. Sa patuloy na pakikipagkaisa ng mga kapatid sa lalong pinaigting na gawaing pagpapalaganap, nagpapatuloy rin ang mabilis na pagdami ng mga umaanib sa Iglesia ni Cristo upang masinop ang mga kaanib at maayos na maisagawa ang mga pagtitipon sa loob ng Iglesia. Tuloy-tuloy rin ang pagkakaroon ng mga bagong dako ng pagsamba. Isa na riyan ang matatagpuan sa Barangay Maamot doon sa San Jose, Tarlac. Si kapatid na Criza May Galang sa report nito.
Sa dulong bahagi ng kanlurang Tarlac, matatagpuan ang Barangay Maamot. Ito, isang konkreto, moderno at bagong gusaling sambahan ang naitatag at itinalaga sa Panginoong Diyos. Tunay na biyaya mula sa mga nananambahan na nailapit sa kanila ang gusaling ito. Ginugunita nila ito bilang kabutihan ng Ama sa kanilang buhay.
Bilang Iglesia ni Cristo po, sa amin po na mga taga-Maamot Extension, mahalaga po ang gusaling sambahan o ang kapilya po dahil dito po kami nakakatanggap ng mga aral ng Diyos na totoong galing po sa Biblia.
Ilan pa sa mga nakapanayam namin ay nagbahagi ng kanilang kasiyahan dahil hindi sila nalilimot ng pamamahala sa iglesia at hayag ang gusaling sambahang ito bilang pangangalaga sa kanila at pagtataguyod ng kanilang paglilingkod sa Diyos.
Sa amin pong tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, mula po sa lokal ng Tarlac City, Maamot Extension, kami po ay nagpapasalamat ng napakarami sapagkat pinahintulutan niyo pong magkaroon kami ng bago at maayos na gusaling sambahan.
Mula po rito sa Maamot, San Jose, Tarlac, ako po si kapatid na Criza Maygalang para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Doon pa rin sa Tarlac City, Tarlac, isang pagbabautismo ng Iglesia ni Cristo ang matagumpay na isinagawa sa gusaling sambahan ng Iglesia sa Barangay Aguso. May balitang hatid si kapatid na Armanda Briñosa.
Buong kasiglahan na nakipagkaisa ang mga kapatid sa distrito ng Tarlac City Tarlac sa gawaing pagpapalaganap. Sa katunayan, muling naragdagan ang mga bagong kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo sa isinagawang banal na bautismo dito sa lokal ng Aguso.
Ang layunin po ng ganitong pagbabautismo ay upang ang tao'y magkaroon ng kapatawaran sa kanyang kasalanan, maging ganap na kaanib sa loob ng tunay na iglesia, at magtamo siya ng kaligtasan pagdating po ng araw ng paghuhukom. At ito ay bahagi na ng tungkulin o pananagutan ng bawat isang kaanib sa Iglesia ni Cristo ang makapagbunga ng mga taong nagbabalik loob sa ating Panginoong Diyos. At ito'y pagkikipagkaisa na rin natin sa aktibidad ng buong iglesia, ang paggunita natin ng ikaisang daang taong kaarawan ng kapatid na Eraño G. Manalo, ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo noong siya'y nabubuhay pa. Masayang masaya po ang ating mga kapatid sapagkat hindi po nasayang ang kanilang mga pagpapagal mula po sa kanilang mga pag-aanyaya ng mga panauhin na dumalo sa mga pamamahayag at nakatulong sila sa pagtataguyod hanggang sa sila'y mabautismuhan.
Pinatunayan ng mga kapatid sa distritong ito na sila ay kaisa ng pamamahala ng Iglesia sa lalo pang pinaigting na gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Panginoong Diyos. Labis ang kagalakan ng bawat isa sa natamong biyaya ng lahat ng bagong kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo sa distrito at nangako rin ang mga kapatid na lubos na pagtatalagahan ang gawaing pagpapalaganap upang marami pang tao ang makaunawa ng tunay na aral ng Panginoong Diyos.
Dito sa aming distrito, ang distrito po ng Tarlac City, Tarlac, sa pangunguna po ng aming tagapangasiwa, kasama po ang lahat ng mga ministro at mga manggagawa at lahat po ng mga kapatid dito po sa aming distrito, na kami po ay patuloy na tutulong sa mga gawaing inilulunsad po ng namamahala, lalo na po sa gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos.
Mula po rito sa Tarlac City, Tarlac, ako po ang kapatid na Armanda Briñosa para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Sa Angeles City, Pampanga naman, idinaos din ang isang pagbabautismo at sinundan ito ng programang Welcome Kapatid Ko. Si kapatid na Menard Molina para sa iba pang mga pangyayari.
Excited na po ako makipagkaisa sa Kapisanang Kadiwa.
Kabilang si kapatid na Micaela Enriquez mula sa lokal ng Marisol sa mga tumanggap ng bautismo na isinagawa sa lokal ng Angeles City.
Ang nararamdaman ko po ngayon na kaanib na po ako sa Iglesia ni Cristo ay ako po ay masaya dahil sa wakas po, ah, kaanib na po ako sa pagkatapos ng ilang mga pagsubok po na pinagdaanan ko para po makaanib. Ang nilulook forward ko po sa kapisanan ko, which is po yung Kadiwa, is madami po akong makikilalang mga tao na magiging parte din po ng buhay ko and uh, matutulungan din po nila ako na um, mas manalig pa po sa Panginoon.
Sa pangunguna ni kapatid na Ruel Cervantes, pangalawang tagapangasiwa ng distrito, nakapakinig ng mga aral ng Diyos ang mga tatanggap ng banal na bautismo.
Papasalamat tayo sa ating Panginoong Diyos sa araw na ito. Ang distrito ng Pampanga North ay nakapagpabautismo tayo ng maraming nagbabalik loob sa ating Panginoong Diyos. Napakahalaga na ang tao ay maging kaanib sa Iglesia ni Cristo sapagkat ito kaparaanan ng ating Panginoong Kristo para ang tao ay maligtas.
Pagkatapos ng pagbabautismo, isinagawa naman ang aktibidad na Welcome Kapatid Ko.
Ang pinakalayunin po ng ak- aktibidad na ito ay para maipakilala po ang kapisanang pansambahayan at para mas lalo po silang makatugon sa aktibidad na inilunsad po ng ating pamamahala.
Umaasa at sumasampalataya ang mga may tungkulin sa patuloy na kasiglahan ng mga bagong kaanib sa iglesia. Mula po rito sa Angeles City, ako po si kapatid na Menard Molina para sa Iglesia ni Cristo News Network.
In our news abroad, members of the Iglesia Ni Cristo Church of Christ residing in various places in Macau once again handed out free copies of the Pasugo God's Message magazine. Brother Mar Agustin in this report.
As brethren from the local congregations of Barra, Macau, San Malo, and Taipa in the ecclesiastical district of Macau had been excited for the first worldwide evangelical mission this year twenty twenty-five. They were eager to share their faith by conducting the Pasugo and pamphlet distribution.
Despite the cold weather, the warm love of the members within the Church of Christ unites in of its endeavors. The brethren enthusiastically distributed Pasugo, God's Message magazines, and church pamphlets under the stewardship of their district minister, Brother Celestino Bacsafra. Although they have busy work schedules, the brethren set aside time to invite their guests for the said evangelical mission through this kind of activity. Some of the brethren who joined the activity even came from night shift jobs. The brethren expressed their gratitude that with this kind of activity, they were able to give pleasure to God, and they are full of hope that many more non-members of the Church of Christ will know God's words and believe in His true teachings. Moreover, the brethren vowed to serve by continuing to invite their loved ones and friends to join the Church of Christ for them to receive salvation when Judgment Day comes. From Barra, Macau, I am Brother Mar Agustin for the Iglesia Ni Cristo News Network.
Still in Macau, after receiving Pasugo magazines, guests invited by the brethren took the opportunity to even attend an evangelical mission. The details of the activity held in the comfort of the brethren's homes in Sister Karen Simpleo's report.
As we welcome the new year, the Brethren in the local congregation of Macau simultaneously held a household evangelical mission. They actively and happily participated and invited their friends, especially their housemates, to attend the activity. Brethren prepared their places and connected via video streaming, led by their resident ministers, Brother Raul de Leon and Brother Rolly Tuazon. Many fellow men have attended and received a true gospel taught from the Bible. The invited guests expressed positive feedback as they listened intently to the pristine words of God written in the Bible. Brethren and church officers said they are very thankful to the church administration under the leadership of the executive minister, Brother Eduardo V. Manalo, for always reminding them the importance of the work of propagation. They expressed that they will always be united by sharing their faith to our fellow men together with their family. From Macau, I am Sister Karen Simpleo for the Iglesia Ni Cristo News Network.
Similarly, a household evangelical mission was also held in the Ecclesiastical District of Western Europe. Sister Amaresh Mariano for the details.
Through video streaming, the Ecclesiastical District of Western Europe united in various regions for a household Bible mission led by the district supervising minister, Brother Marvin Adriano. This occasion provided the brethren with a meaningful opportunity to invite their friends and family to learn about the truth. The brethren demonstrated their faith by opening their homes to welcome guests.
where they could listen to the Holy Scriptures that reveal the true beliefs and genuine Christian values. With unwavering devotion, the brethren continue to uphold God's commandments by joyfully sharing their faith. They guide their guests toward the path of righteousness, encouraging them to listen to the truth written in the Bible. The brethren in the district of Western Europe remain steadfast in their unity, actively participating in propagational activities approved by the church administration. From Versailles, France, I'm Sister Amash Mariano for Iglesia Ni Cristo News Network.
Our brothers and sisters in the faith from South Korea also remain fervent in sharing the good news of salvation to many people. Sister Chris Pugay shares the report.
With the noble intention to share the good news of salvation to friends and loved ones, the brethren in the Ecclesiastical District of South Korea warmly joined and participated in a worldwide evangelical mission that was simultaneously held around the globe. This is the district's way to heed to the call of the church administration to intensify the work of propagation. The evangelical mission was held in all the local congregations and group worship services across the country as they connected via video streaming to the local congregation of Templo Central as the main host. The said event was warmly participated by the brethren along with their respective guests. The Worldwide Evangelical Missions was officiated by Brother Angelo Eranio Manalo, the Church of Christ Christian Family Organization's coordinator. In preparation for the Evangelical Mission, the brethren enthusiastically invited their loved ones, friends, and acquaintances by asking them personally or by sending messages online. In addition, other brethren personally handed over or sent out Pasugo, God's Message magazines, and religious pamphlets to their prospective guests to entice them to know more about the church and listen to God's words in the upcoming evangelical missions scheduled in the various local congregations and group worship services across Korea. During the study of God's words, Brother Angelo Eranio Manalo explained to the attendees the importance of joining the Church of Christ to receive blessings not only in this life, but above all to gain the promised salvation, as God expects His people to obey His commandment, that is to join the fold which Christ offered His life for. After hearing the lessons, most attendees expressed interest to know more about the Church of Christ. The brethren affirmed their commitment to the church administration to always help in spreading the good news of salvation at every possible opportunity. From South Korea, this is Sister Chris Pugay for the Iglesia Ni Cristo News Network.
This time in Malaysia, Sister Cheryl Aquino will bring us some of the reactions of the guests who attended the Evangelical Missions.
Brethren from the Ecclesiastical District of Malaysia eagerly participated in the recently held Worldwide Evangelical Mission. It was conducted in different venues via live streaming and was officiated by Brother Angelo Eranio V. Manalo. The brethren in the local congregation of Jakarta, along with their guests, gathered in Britz Hotel, while members in various local congregations in Malaysia connected in their respective places of worship, such as the local congregations of Bangsar, Subang Jaya, Kuala Lumpur, Melaka, Penang, and Johor Bahru. In spite of the distance, brethren were united in showing their commitment to please God through sharing their faith to mankind. On the other hand, the invited guests attentively listened to the lesson taught, and we are so grateful for the opportunity to have received Bible-based teachings that are being upheld in the true Church of Christ.
Aside from being our colleague, she's also a close friend of ours, and we have managed to invite her multiple times already as well.
As you mentioned, it's not my first time anymore, but I still think that it's very informative, and I like how every statement was backed up by Bible verses, and I'm excited to being invited again here. And I'm very thankful that they invited me.
I'm from Uganda, and uh, I have been here for some time, and uh, I'm loving it. Uh, the program was great, uh, and uh, the beautiful part of everything is that uh, everything they are giving us answers from the scriptures, answers from the Bible. You know, you ask a question, they ask a question, the Bible gives the answer to the question. I would uh, maybe recommend we can have more and more of propagation meetings like this. I'll join the Bible study and ask more. Yeah, through the Bible studies, I'll be able to ask more, more, and more questions.
In Jakarta, Indonesia, Brother Alfredo Turno the third, fondly known as Brother Al, serves as the head deacon of the local congregation of Jakarta, was among those who were highly active during the said event. He is well known for his exceptional dedication and unwavering faith in fulfilling his responsibilities within the Iglesia Ni Cristo. Through his steadfast involvement and tireless efforts, Brother Al has demonstrated an extraordinary commitment to the church mission of spreading the true faith, inspiring others to do the same.
His devotion reflects the spirit of unity and purpose that drives the evangelical mission forward in Jakarta, Indonesia.
The first time I came here in Jakarta was in nineteen ninety-four. During that time, the brethren in Jakarta, quite a few. Most of the brethren here in Jakarta are professionals, and we've tried to conduct missionary activities, encouraging more people, both local and Filipinos, to learn more about the Church of Christ. And now that I've been here living and residing in Jakarta for thirty years, it has been my pleasure to invite non-Filipinos, especially Indonesians, to learn more about the church. So inviting people to know more about the church, the doctrine being followed and adhered by the members of the Church of Christ, people get to know the meaning of being true servants and worshiper of our Lord God.
Brother Al's unwavering dedication has deeply influenced the lives of those he encounters. Through his persistent yet compassionate approach, many individuals who were initially hesitant or unaware of the Iglesia Ni Cristo have been encouraged to attend Bible studies and worship services. His genuine enthusiasm for sharing his faith not only touches the hearts of those he invites, but also motivates his fellow brethren to actively take part in the church evangelical mission. Brother Al's efforts exemplify the power of kindness and commitment in bringing people closer to God's teachings. Brother Alfredo Turno and the rest of the brethren who invited guests and participated in the event exemplify the values and dedication of a true servant of God. Their active participation in the Iglesia Ni Cristo's evangelical mission proves their love for the church and their desire to share God's teachings with others. Through their inspiring work, they have helped bring many closer to the true faith and strengthen the spirit of unity and mission within the church community. From Malaysia, I am Sister Cheryl Aquino for the Iglesia Ni Cristo News Network.
Bumalik tayo rito sa Pilipinas. Ibabalita naman ni kapatid na Angelica Andres ang mga pangyayari mula sa Paniqui, Tarlac, kaugnay ng pamamahayag ng mga salita ng Panginoong Diyos.
Hayag na hayag sa mga kapatid at mga may tungkulin sa distrito ng Paniqui Tarlac ang kanilang kasabikan sa pakikiisa sa Worldwide Evangelical Mission na maaga pa sa takdang oras ay nagtungo na sila sa dako ng aktibidad. Kabilang ang lokal ng Paniqui sa walumpu't tatlong remote sites sa distrito na sumaksi sa live video streaming ng Worldwide Evangelical Mission na pinangunahan ng tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo.
Kami po ay nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, maging sa pinakamalakas niyang katuwang, kapatid na Angelo Eraño Manalo, na nagkakaroon po ng ganitong pangbuong mundong pamamahayag para po makapakinig ang mga tao ng mga salita ng ating Panginoong Diyos.
Galak namang ibinahagi sa amin ng isang panauhin ang kanyang natutuhan sa pag-aaral ng salita ng Panginoong Diyos.
Ang masasabi ko lang sa pamamahayag ng Iglesia ni Cristo, maayos naman yung pagbibigay nila ng pamamahayag sa amin na inimbitahan nila dito. Kung pahaya, kung iimbitahan kami uli, uh, lubos puso kaming na pupunta uli at babalik dito sa Iglesia ni Cristo.
Lubos na sumasampalataya ang mga kapatid na ang patuloy na pagmamalasakit sa kapwa, lalo na sa kanilang kapakanang espiritual, ay higit na nakapagdudulot ng kapurihan sa Panginoong Diyos. Mula po sa Paniqui Tarlac, ako po si kapatid na Angelica Andres para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Nasaksiyan din via live streaming sa iba't ibang venue sa Distrito ng Zambales South ang pag-aaral ng mga salita ng Panginoong Diyos. Si kapatid na Niel Vincent Chocon para sa mga detalye.
Ipinag-anyaya ng mga kapatid dito sa Distrito Eklesyastiko ng Zambales South ang isinagawang Worldwide Evangelical Mission.
Sa pangunguna ng kapatid na Rodrigo Reyes, tagapangasiwa ng distrito ng Zambales South, katuwang ang mga ministro at ministerial worker, kasama ang mga may tungkulin ay ipinag-anyaya sa mga hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo ang pamamahayag ng mga salita ng Panginoong Diyos. Isa si kapatid na Bernardita Ignacio, diakonesa sa lokal ng Cabalan, ang nagdala ng panauhin sa nasabing aktibidad.
Mula noong panahon ni kapatid na Eraño G. Manalo hanggang sa kasalukuyang pamamahala ni kapatid na Eduardo V. Manalo ay hindi po nabago ang mga aral na tinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ito rin po ang binabanggit ko sa mga panauhin at sa mga anak ko hanggang sa mga apo ko po.
Kitang-kita rin ang masiglang pakikipagkaisa ng mga kapatid dahil maraming panauhin ang kanilang naanyayahan na dinala sa iba't ibang dako sa nasabing distrito. Ang nasabing pamamahayag ng mga salita ng Panginoong Diyos ay nasaksihan sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya na pinangasiwaan ni kapatid na Angelo Eraño Manalo, tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan.
Positibo naman ang naging reaksyon ng mga panauhin at marami sa kanila ang nagpasyang magpapatuloy sa pakikinig ng mga aral na sinasampalatayanan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Banggit po kasi kanina doon yung salvation, yung kaligtasan, na yung para sa amin ng mga bago po, eh, kailangan natin makilala ng lubos kung sino po yung tunay na Panginoon.
Pahayag ng mga kapatid sa distrito ng Zambales South, anuman ang mangyari ay patuloy nilang panghahawakan ang mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo dahil alam nila na ito ang daan patungo sa kaligtasan.
Mula po rito sa New Cabalan, Olongapo City, Zambales, ako po si kapatid na Niel Vincent Siocon para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Patuloy po namin kayong inaanyayahan na abangan ang iba pang mga balita tungkol sa aktibong pakikipagkaisa ng mga kapatid sa mga aktibidad ng Iglesia ni Cristo sa mga programang Iglesia ni Cristo News Live tuwing alas sais ng gabi at The Good News tuwing alas onse ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes. Bago tayo magtapos ay nais po namin bumati ng maligayang kaarawan po kay kapatid na Romy Kovta, ministerial worker na kasama po namin dito sa I N C News ng S E B C Media Production. Happy birthday po! Mula po sa lahat ng bumubuo ng programang ito, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si kapatid na Felix Rodas at muli po ninyo kaming samahan sa susunod na episode upang ibalita ang pagliligtas.